Hello po idol, mag-i-inquire lang po ako about sa R T L business. Magkano po kaya ang starting na puhunan at ano-ano ang kasama doon? Salamat po, sana masagot. So ayun mga boss, may nag-inquire sa atin. So uh, nagtatanong siya kung magkano ba ang dapat ng uh, puhunan, ipunin. So depende sa iyo bossing kung uh, ilan ba agad ang gusto mong R T L na makuha. So example, uh, Uh, umpisa mo muna sa maliit lang, siguro mga fifty heads o to one hundred heads. Depende po yan sa mabibili nyong R T L. So ngayon kasi mga bossing naglalaro sa four hundred fifty uh, sa Bicol, sa area ng Bicol. Depende sa area mga bossing kung saan ka naka, naka-area. So sa Bicol, four hundred fifty ang R T L. Uh, sixteen to seventeen weeks yan mga bossing. Fully vaccinated. So pagdating sa inyo, okay na okay yung mga manok. So depende mga bossing sa bilihan, tapos uh, sa feeds din, depende, depende rin sa feeds ng uh, sa presyo ng feeds mga bossing kung magkano ang iipon ninyong uh, uh, puhunan. one thousand five hundred to one thousand seven hundred depende sa feeds mga bossing na gagamit ninyo, yung sa layer feeds. So depende yan mga bossing. At pala mga bossing dito sa housing mga bossing, kasama pa yan sa costing mga bossing. Uh, mas malaki-laki yung uh, gagastusin nyo sa housing kung wala pa kayong housing mga bossing. At uh, meron pa dyan mga bossing, tulad nitong ginagamit ko, ara, D I Y, kawayan lamang mga bossing ang ginamit namin dito. So D I Y, so mas, mas nakamura kami dito mga bossing. So kung meron kayong uh, uh, mga kawayan or kahoy sa likod bahay nyo, pwede nyo gamitin mga bossing, makakal-, makakales kayo. Pero naman kung wala kayong ano, uh, mga light material pang D I Y, so merong mga na-order naman mga bossing sa online. So tinatawag na uh, galvanized cage mga bossing. So nag-range naman yung mga bossing at uh, eight, eight, eight thousand five hundred to uh, ten thousand five hundred uh, per, per uh, set mga bossing. So kompleto na yun, may tubig na, may painuman na, drinker, nipple drinker. So all goods na yun mga bossing. So babayaran mo na lang. Additional mga bossing, meron pa yung uh, vitamins, uh, Egg one thousand, Premoxil, tsaka yung uh, Bitmin Pro mga bossing. Depende kayo na bossing magtansya. Meron kasing sachet, meron mga per kilo. So yun yung mga bossing, yung mga vitamins nila mga bossing. Tapos yung uh, and yung mga tubig, kuryente, maliliit na mga mga bossing. So pwede nyo isama yun sa computation mga bossing. So, so yun mga bossing, happy farming and God bless. At uh, ingat po ang lahat at may bagyo.